Magandang araw po sa inyo mga kapatid. Kamusta po kayo? Um, welcome po again to my another video kung saan ay tatalakayin na naman natin yung ikalabing anim. <clears throat> Excuse me po, ikalabing anim po ng ating uh, tatalakayin na mga bagay na dapat ating iwasan. At andito pa rin yan sa mga kawikaan. Mababasa mo sa dalawampu't lima ng Kawikaan sa verses uh, anim hanggang pito. Ito po yun. <clears throat> Huwag kang magmamataas sa harap ng hari, ni ihanay ang sarili sa mga taong pili, pagkat mas mabuting sabihin sa iyong halika rito kaysa hamakin ka sa harap ng marami. Ayan po, malinaw po yan. Uh, ito po ay isang parang uh, uh, parang isang asal, asal ng isang uh, mabuting tao sa harap ng mga pagtitipon-tipon. In fact nga po niyan, uh, nag, uh, na-mention din po ito ng ating Panginoong Hesus kung saan ay huwag daw tayong uupo sa mga piling upuan, sapagkat sinabi nga dito na <clears throat> mas mabuting sabihin sa iyo na halika rito, dito ka umupo, kaysa naman hamakin ka sa lahat ng tao. So napaka ano niyan, uh, nakakahiya po na ano, uh, pangyayari po. Kung sa sitwasyon po ganon, eh, malamang eh talagang mapapahiya ka talaga sa mga tao. So mas mabuti talaga na uh, huwag nating uh, ihanay ang ating sarili sa mga piling tao. Yan po. Kasi nga, <clears throat> may mga upuan kasi na nakareserve na sa mga taong ganon, sa mga hari o mga opisyal, uh, sa mga pagtitipon-tipon, andan, andyan po yan. So, nakakahiya po na uh, kung tayo ay pagsabihan na huwag ka dyan, so dito ka. Ito yung mga asal po sa isang uh, pagtitipon. Yung asal natin dapat um, magpapagpak, mapagkumbaba tayo sa lahat ng panahon, sa lahat ng sitwasyon, mapa, mapa sa loob ng bahay at sa labas ng bahay, o, o kagaya nito sa isang parang isang pagtitipon ng mga matataas na opisyal. So, ganun po yan, isang mga <clears throat> uh, mga dapat natin gawin bilang isang uh, tagasunod ng ating Panginoong Hesus. So gagawin po natin yung mga mga asal, mga asal na itinuro niya sa atin po. Yung pagpapakumbaba, yung pag uh, uh, respeto na ating kapwa. Yun po mga kapatid. Sana po ay uh, may natutunan kayo sa video kong ito. At uh, uh, dasal ko lang po at uh, panalangin ko po ay sana bigyan tayo ng kaalaman ng Diyos at karunungan na mula talaga sa Kanya at uh, bigyan tayo ng malakas sa pangangatawan uh, at saka iligtas tayo sa mga lahat ng panganib. At dyan po ay uh, magtatapos ang aking uh, salita sa pagsasabing mapalad ang tao na ang Diyos ang kanlungan. So, ingat po kayo. Bye-bye.